Welcome back mga ropa, kwentuhan muna tayo. Pag-usapan natin ang Game three sa pagitan ng Minnesota Timberwolves kontra sa koponan ng O K C Thunder. Nahuli ng Minnesota Timberwolves ang weakness ng O K C Thunder mga ropa dito sa may Game three.
Thunder.
Hindi nakaporma si S G A at ang buong team ng O K C mga ropa against sa diskarteng ginamit ng koponan ng Minnesota Timberwolves.
Three.
Sobrang gandang performance nga ang pinakita dito ng Minnesota Timberwolves.
Wolves.
At syempre mga ropa, pinangunahan yan ng kanilang superstar na si Anthony Edwards. Nagtala nga si Anthony Edwards dito ng tumataginting na thirty points with nine rebounds at six assists. Binuhat ni Anthony Edwards ang koponan ng Minnesota Timberwolves dito sa may Game three mga ropa. Hindi lang basta tinalo ng Minnesota Timberwolves ang koponan ng O K C Thunder, tinambakan lang nila malala ang koponan ng O K C Thunder dito sa game na to.
Pa. One.
forty-three to one oh one natapos ang game mga ropa, tumataginting na forty-two points ang tinambak ng Minnesota against kila S G A.
A.
Natameme at hindi nga nakaporma dito si S G A sa Game three mga ropa ngayon. Isa-isa tumaymay natin ang pambihira at nakakabilib na diskarte at adjustment na ginamit ng Minnesota Timberwolves dito sa may Game three para makabounce back sa serye na to. Ito ang game analysis at breakdown. Minnesota Timberwolves versus O K C Thunder Game three. Simulan na natin to. Okay, game. Ngayon mga ropa, dito pa lamang sa may first quarter, sa bungad ng first quarter, mainit kaagad ang pinakita dito ng Minnesota Timberwolves. Nakakuha si Julius Randle dito ng mid-range jumper, basket is good. Samantala mga ropa, ang O K C Thunder naman ay maagang maaga pa lang mga ropa, pinakita na ang maalat nilang opensa. Pero at the same time mga ropa, syempre maganda din talaga ang depensang nilaro ng Minnesota Timberwolves dito sa game na to.
Pero
Mintes nga ang tirada ng O K C dyan mga ropa, at sa kabilang banda dito si Anthony Edwards dito sa may transition offense sila. Agarang inatake ang depensa dito ng O K C. Dito nga sa game three na to mga ropa, si Anthony Edwards pagpasok pa lamang ng game ay sobrang aggressive. Nakakuha siya ng two points dyan mga ropa, basket is good.
at head
Ito mga ropa sa possession dito ng O K C Thunder, kitang-kita naman natin dito mga ropa, well contested shot ang pinakita ng Minnesota Timberwolves dito sa may three point area kay Chet Holmgren. Kaya ang tendency outcome niyan mga ropa, mintes ang tirada ni Chet Holmgren dito sa may three point area. Take note mga ropa, sobrang ganda na naging depensa at adjustment ng Minnesota Timberwolves against sa opensa ng O K C Thunder. At sa kabilang banda mga ropa, nakapitalize naman yan ng Minnesota Timberwolves dahil si Jaden McDaniels ay nakakuha ng teardrops dito sa may gitna, basket is good.
Thunder.
At dito nga mga ropa, nakatirada pa ng three-pointer dito si Chet Holmgren. Pero sa susunod na possession dito ng koponan ng O K C Thunder, tignan ulit natin yung magandang depensa na ginawa nila dito against kay Isaiah Hartenstein. Magandang depensa yan mga ropa na nag-lead up sa turnover dito ng O K C Thunder. Dito pa lamang sa may first half mga ropa, tumataginting na nine turnovers na ang tinala ng O K C Thunder dahil nga yan sa magandang depensa na pinakita ng Minnesota Timberwolves.
Thunder.
At ang malupit pa dito mga ropa, nakakapag-convert ng points of turnover dyan ng Minnesota Timberwolves.
At
Sa pagkakataon na to mga ropa, Anthony Edwards na naman. Sobrang init kaagad dito pa lamang sa may bungad ng bigayan ng screen doon sa may loob mga ropa at umibabaw dyan si Anthony Edwards galing dyan sa screen na yan.
ng game.
Kumbaga mga ropa, split action play to. At bigay ng bola kay Anthony Edwards sa may left wing three-pointer. Pasok ang tirada dyan ni Anthony Edwards sa may long range bomb, basket is good. At after pa nito mga ropa, another good defense na naman ang ginawa dito ng Minnesota Timberwolves.
Good.
Kitang-kita natin yung sabay dito mga ropa. Well contested shot yan, enough resistance yan para magmintes ang tirada ng O K C dito.
At ang nangyari pa dyan mga ropa, hustle dito ni Anthony Edwards. Nakakuha ng transition offense dyan si Anthony Edwards mga ropa. Slam dunk ang ginawa dito ni Anthony Edwards. At F Y I mga ropa, sa game one at game two, hindi naka-slam dunk si Anthony Edwards. Dito sa game three mga ropa, bungad pa lamang na laro, nakakuha na siya ng slam dunk. At naging efficient kasi si Anthony Edwards dito pa lamang sa bungad ng laro mga ropa.
Ang
Binuksan niya ang game na three out of four shooting, seven points kagad mga ropa.
sa to
Si S G A naman mga ropa, nakabawi dito sa kanyang atake against sa depensa dito ni Rudy Gobert. Basket is good yan para kay S G A. Yun nga lang mga ropa, mas nangibabaw talaga dito ang opensa ng Minnesota Timberwolves. Anthony Edwards mga ropa, nakapukol na naman ng three-pointer. Enough space dyan sa may three-point area mga ropa. Sinabi ko nga sa inyo, sobrang efficient at sobrang init ng Anthony Edwards na pumasok dito sa may game three. At bukod pa dyan mga ropa, good penetration pa ang ginawa dito ni Julius Randle.
at three
Sabay kick out niya ng bola papunta kay Donte DiVincenzo. Kitang-kita natin dito mga ropa, dahil sa good penetration na yon ni Julius Randle, open na open dito si Donte DiVincenzo. Pumasok ang three-pointer dyan ni Donte, basket is good. Kaya itong first quarter na to mga ropa, tambakol kaagad ang kupunan ng O K C Thunder, twenty-one to nine ang score. At heto pa mga ropa, isa din sa main factor sa panalo dito ng Minnesota Timberwolves, itong si Naz Reid. Eto mga ropa, basa ni Anthony Edwards papunta kay Naz Reid dito sa may left wing three-pointer. Pinukol na ni Naz Reid dito ang long range bomb. Pumasok yan para kay Naz Reid mga ropa. F Y I ulit mga ropa, sa games one and two, walang naipasok na three-pointer si Naz Reid. zero out of fifteen si Naz Reid sa three-point area sa may games one and two.
Pero dito mga rop
Pa first quarter pa lamang nakapukol na si Naz Reid ng kanyang first three-pointer dito sa serye na to. Basket is good para kay Naz Reid. At ang O K C Thunder mga ropa nagpatuloy sa kanilang maalat na shooting bukod nga sa magandang depensa na nilalaro sa kanila ng Minnesota Timberwolves. Sobrang alat din talaga ng kupunan ng O K C Thunder na to.
dito sa first
Actually mga ropa, twelve out of forty sa field goals ang kupunan ng O K C Thunder dito sa may first half. Samantalang Minnesota Timberwolves naman mga ropa, tumataginting na twenty-seven out of forty-eight. Lamang na lamang ang Minnesota Timberwolves sa may field goals mga ropa dito sa may first half.
at
Lahat nga ng yun mga ropa dahil sa magandang depensa, at the same time sobrang alat ng O K C Thunder dito sa may first half na to. At heto pa mga ropa, binanggit mo nga, good defense nga nilaro ng Minnesota Timberwolves versus sa O K C Thunder dito sa may first half. Heto mga ropa, nakakuha na steal dito si Rudy Gobert against dito kay S G A. At dahil dyan mga ropa, na foul pa si Rudy Gobert dito sa may fast break, nakakuha naman siya dyan ng free throws.
Sos
Sobrang laking factor nga ng defense ang kupunan ng Minnesota Timberwolves dito sa game na to mga ropa, na nag-lead sa nine turnovers ng kupunan ng O K C Thunder. At heto mga ropa, nagpatuloy sa maalat na shooting dito ang kupunan ng O K C Thunder. Samantala Minnesota Timberwolves, Anthony Edwards mga ropa, heto gumamit lamang siya ng screen dito sa may ibabaw at pagkagamit niya sa screen na yan, pumukol agad siya ng three-pointer mga ropa. Basket is good yan para kay Anthony Edwards. Sobrang efficient nga ni Anthony Edwards sa may first half na to mga ropa, kaya itong first half na to nagtapos to sa score na thirty-four to fourteen, lamang agad ng twenty points dyan ang kupunan ng Minnesota Timberwolves.
Swords
First quarter score ni Anthony Edwards mga ropa, sixteen points, samantalang ang buong O K C Thunder team ay fourteen points lamang. Nag-enjoy ka na at nanalo ka pa, piliin ang link na nasa may comment section. Gamitin ang promo code na Angalyst, pumunta sa sports option para makakuha ng six thousand bonus. Still mga ropa, sumubok pa rin ang sumubok dito ang kupunan ng O K C Thunder. three-pointer din sa may left side mga ropa, pero again, mintes ulit yan.
At ang Minnesota Timberwolves ng ropa, sobrang ganda at sobrang init talaga ng shooting dito sa game na to. Pinasok na yung rookie dito na si Shannon mga ropa, pumasok yung mid-range jumper dito, basket is good.
At
After pa nito mga ropa, si Mike Conley nakakuha naman ng step back three-pointer dito. Pinanis niya ang depensa dito ng kupunan ng O K C Thunder. At umabot na nga tayo sa punto mga ropa na kung saan naging forty-two to twenty ang score dito sa may second quarter. Sinubukan naman ni Jalen Williams dito mga ropa na umiscore dito sa may three-point area mga ropa. Pero still mga ropa, mintes ang tirada dyan para sa kupunan ng O K C Thunder. Kung anong ganda ng performance si Jalen Williams doon sa may game two mga ropa, siyang pinangit naman ang performance dito.
Kung
Nagtala lamang si Jalen Williams dito sa game na to nang tumataginting na thirteen points. At syempre mga ropa, kung titingnan natin maigi, good defense din talaga ang nilaro ng Minnesota Timberwolves dyan dyan sa possession na yan against kay Jalen Williams. At heto nga mga ropa, back-to-back possessions to na si Jalen Williams.
ang nag-turnover
Over ng bola para sa kupunan ng Oklahoma City Thunder. Good defense na naman ang laro dito ng kupunan ng Oklahoma City Thunder mga ropa. And guess what, guess who? Kung sino ang nag-fast break dyan. Walang iba mga ropa kundi ang rookie ng Minnesota Timberwolves na si Shannon Junior Dahil dyan sa good defensive play sa Minnesota Timberwolves ang ropa, hindi nakaporma ang kupunan ng O K C Thunder. At eventually mga ropa, napa-timeout dyan ang kupunan ng O K C Thunder, forty-four to twenty ang score. At again mga ropa, possession ulit dito ng kupunan ng O K C Thunder.
four
This time mga ropa, Chet Holmgren naman ang nabigyan ng bola doon sa may paint. At kitang-kita ulit natin dito mga ropa, another good defense na naman ang ginawa dito ng kupunan ng Minnesota Timberwolves against naman kay Chet Holmgren. Kaya ang tendency outcome niyan mga ropa, mintes ang tirada dyan Chet Holmgren doon sa may ilalim. At another one mga ropa, heto, back-to-back possession sa ginawang good defense ito ng Minnesota Timberwolves. This time naman mga ropa, ang M V P na si S G A ang tumirada dito para sa kupunan ng O K C Thunder. Pero again mga ropa, mintes na naman ang tirada dyan ni S G A.
dito nga sa game
Na to mga ropa, at nalimitahan ng Minnesota Timberwolves si S G A into fourteen points lamang. Apat na free throws na nagawa dito ni S G A dito sa game na to. Nakapitalize naman ni Naz Reid ang mintes na tirada dyan ni S G A mga ropa, nakakuha siya ng two points dito. At dyan nga mga ropa, sa pagkakataon na yan, out of two field goals na dyan si Naz Reid mga ropa, total of five points dyan pa lamang sa may second quarter.
naging two out
Sa wakas mga ropa, dito nakabutas ang O K C Thunder. Good penetration ang ginawa dito ni Shai Gilgeous-Alexander sa may kick out niya ng bola dito sa may left side corner three-pointer. Pumasok yan mga ropa, yun nga lang, sa bawat tirada na dyan ang koponan ng O K C Thunder, lagi nang may sagot dyan ang koponan ng Minnesota Timberwolves. Sa kabilang banda mga ropa, Mike Conley naman ang tumirada dito sa may three-point area. Basket is good dyan para kay Mike Conley.
Lee.
Actually mga ropa, kung usapan three-point shooting, tumataginting na twenty out of forty ang Minnesota Timberwolves sa game na to. Samantalang ang O K C Thunder naman ay fourteen out of forty-four lamang. Lumamang talaga sa may long range bomb ang koponan ng Minnesota Timberwolves dito sa game three na to. At after nito mga ropa, another mintes sa three-pointer na naman ang pinakawala ng O K C Thunder. This time mga ropa, si S G A tumirada dyan sa may three-point area mga ropa. Pero mintes yan para kay S G A. Samantala mga ropa, si Naz Reid nakapitalize naman ng pagkakataon na yan.
Naka-atake dito si Naz Reid mga ropa, nakakuha siya dyan ng two points, basket is good. At heto mga ropa, good defense ang ginawa ulit ng Minnesota Timberwolves dito against kay S G A. At napilitang mag-turnover dito si S G A mga ropa.
At
Heto mga ropa, dito sa tirada ni S G A sa may three point area, sa wakas mga ropa, nakabutas din si S G A. Yun nga lang mga ropa, sa sumunod na possession dito para sa Minnesota Timberwolves. Sinagot naman agad yan ang koponan ng Minnesota mga ropa, si Naz Reid naman ang nakabutas dito para sa koponan ng Minnesota Timberwolves sa may long range bomb. Agarang nabawi ni Naz Reid ang three-pointer na yun, S G A mga ropa. At sinundan pa to na teardrops dyan ni Jaden McDaniels mga ropa. Pumasok din yan para Jaden McDaniels. At nagkaroon pa ng konting run dito si S G A mga ropa. Sumagot siya dyan ng teardrops din doon sa may gitna. Pero sa pagkakataon na to mga ropa, dyan na bumulusok lalo sa opensa ang koponan ng Minnesota Timberwolves. Sunod-sunod na punta sa kanilang ginawa dito mga ropa.
Minutes here in this first half as well. Alexander Walker flips it in.
Get lose now. That hasn't mattered tonight. They're up thirty. Everybody else is scoring. Um, but, man, has he had a difficult
We saw in the first two games. Randle spin.
At eventually nagtapos sa score na seventy-two to forty-one itong first half na to. Tumatingin na thirty-one points ang naging kalamangan ng Minnesota Timberwolves dito pa lamang sa may first half mga ropa. Tambakol balala dyan ang koponan ng O K C Thunder. Eventually hindi na nakahabol dyan ang koponan ng O K C Thunder doon sa may huli. Nakuha ng Minnesota Timberwolves ang panalo dito sa may game three. two one na ang serye mga ropa. At sa pangunguna ni Anthony Edwards mga ropa, nakakuha ng isang panalo ang koponan ng Minnesota Timberwolves dito sa may serye. Ngayon mga ropa, ano masasabi nyo dito sa game three na to? Minnesota Timberwolves versus koponan ng O K C Thunder. Pwede kayong mag-comment dyan sa baba ng opinion. Magkwentuhan tayo.